Hi guys! Ayan, so ngayon po is uh, tapos na po ako namasyal kung saan uh, sa unang upload ko po na pinakita ko po sa inyo yung mga history po ng Sekigahara Battlefield. Ayan po. So ngayon is sa ticket namin guys, ayan, para, para malaman nyo rin po, gusto ko lang din po i-share. Sa ticket po namin na binayaran po namin na eight hundred yen, yung three hundred yen po each person, uh, may binibigay po sila na uh, isa pang ticket para ibili natin dito ng mga souvenir po. Alright? Ayan po. So, nasa inyo na po kung yung gusto niyo din, dagdagan niyo lang po na bayad kung gusto niyo po magdagdag pa ng mga bilihin. Ayan. So, ayan guys, at uh, pasukin natin to. Ayan. And then may toilet din po siya guys kung gusto natin na mag-toilet dito. Okay? Ayan. Pasukin muna natin to guys at nang makabili tayo ng mga ibang pagkain dito. So, sa entrada pa lang guys dito, pagpasok niyo po sa bintahan ng mga uh, pagkain po. So, ito yung bubungad dito po sa atin. Ang galing, no? Ito. Ah, talagang ano pa eh, kinapa, no? Ang galing naman. Yan guys, oh. Pwede mo, pwede kang magtanim dito. Ayan. Wow. Ang ganda. Hmm, may tatlo yung ano niya. Ano? Ayan, no? Money tree. So, dito sa Japan, ang maganda nito guys kapag bagong taon, ito yung maganda. Ayan. Hmm. Ito naman, money tree. Ano to? Ah, ganito yung bulaklak niya. Ayan. May mga ano dito guys eh, may mga drawing po kung ano magiging resulta niya. Wow, ang galing no? Ah, ganyan pala siya guys oh. Pag itanim mo siya. Wow.
Tayo banda. Na-amaze lang ako sa mga bulaklak guys bago tayo pumasok doon. Dito tayo. Ang cute. Wow. Ah, ganyan nga pala talaga guys. So, yung pinakita ko po sa inyo kanina. Ang galing. Ang cute, no? Wow. Ayan. Ang cute. Dito rin guys, oh. Ayan po. Wow. Ang galing naman, no? <laughs> Na-amaze po si Kindness. Ano to? Kasama ba yung plato? <laughs> Plato talaga eh. Ang dami. Oh. Siguro kasama na to, no? Kaya lang, paano mo siya didiligan? Hindi na siya madiligan siguro, guys. Kasi nga, oh. Naka, parang, ano to? Lupa yung tanim niya. Lupa. Ah. Ang ganda. Pwede pa palang bitayin, oh. Ganyan ang pagkaano niya. Talagang mabubuhay, guys. Kasi yung ano, oh. Natural. Yung lupa na ano. Galing naman. Parang gusto ko talagang, parang gusto kong bumili. Ah, pwede palang madiligan, guys. Ganyan pala siya, oh. Yan, may tubig. Wow. Isip-isip ako, guys. Nag-iisip ako. <laughs> Parang gusto ko siya. Ayan. Ah, dito naman tayo banda. Ayan. Ayan yung mga style ng tanim nila. Ito, oh, maganda to, oh. So, ito guys, napakamahal nito. Ayan, sobrang isang lapad. Kulang-kulang dalawang lapad. Mahal po talaga ito. Ayan. Wow. Nice po. Ang ganda, no? Mm. Ah, ayan guys, oh, kumpleto pala siya. Ayan po, pag bibili tayo dito, gusto nating mamili. Ayan, ito po. Ayan. So, ang dami pa ng ano ng Sekigahara. Ito yung mga produkto nila guys. Ayan, tapos ganyan. Ang dami nilang produkto, no? Ang galing. Ayan. Kaya isa sila guys, kung napansin nyo, ang dami talagang tao. Hanggang ngayon, dinadayo sila eh. Mm, okay, so ayan guys, dahil may naghihintay sa atin sa loob. At pasok muna tayo. Hindi pa makadecide si Kindness kung uh, bibili ba ako nito ngayon. Ayan, so isip-isip pa muna tayo guys. Dahil anytime naman po pwede tayong bumalik dito. Alright?
Ngayon guys, nasa loob na po tayo ng tindahan mismo na ito at napansin nyo po, marami pa rin pong mga uh, karakter po na kung saan pinakita ko po sa mga unang upload ko po ang mga iba't iba pong statue po ng pagkikipag uh, laban po dito po sa Sekigahara Battlefield po. Alright? Ayan, so at pati rin po sa mga binibenta nila dito mga produkto or lalo na po sa mga pagkain, kung napansin niyo po ang kanilang mga stamp or logo, ayan ay tungkol pa rin po sa Sekigahara Battlefield, okay? So iba-iba po ang flavor, depende po sa gusto natin, depende po sa rami, sa dami po ng laman, at depende rin po sa laki. Ayan, so depende po yan guys sa pagbibigyan niyo po ng pasalubong. So dito po kasi sa Japan guys, uh, kaya madalas po may mga ganyan na binibenta dahil ang mga Japanese po talaga mahilig po silang mamasyal. So once na nagpunta sila sa isang lugar, gusto rin po nila kasing bumili din po ng mga pasalubong para mati kahit ko konti is matikman po natin ang mga produkto po na ginagawa mismo kung saan po tayo namamasyal. Ayan. So para po sa mga kababayan ko po na gustong pumasyal po dito sa Japan, para po hindi po kayo magtaka, ganito po dito ang pasyalan. Hindi lang po mga souvenir, mga gamit, pati po produkto ng mga uh, ginagawa nilang mga pagkain. Katulad po nito, ito po yung uh, napili ni Kindness para ipasalubong ko rin po sa aking unika iha. Okay? So at least guys, uh, parang may mga, uh, hindi lang po ng mga souvenir, matikman natin yung mga kanilang mga binibenta dito mga pagkain rin po. Okay? So dito rin naman guys, hindi lang naman po tungkol sa mga uh, mga tinapay or mga cupcakes o ano pa man. Uh, isa rin po ito guys na produkto rin po nila. Uh, pwede rin po, katulad po niyan guys, parang uh, ulam din po siya. Ayan. So iba't iba po, marami po silang binibenta dito. Klase-klase lang po kasi medyo malaki din po ito guys na uh, tindahan po. Pagkatapos nating mamasyal mismo sa loob po ng Sekigahara Battlefield. Ayan, so iba't iba ang napapansin nyo po guys, iba-iba ang kulay, iba-iba ang box, sa laki, depende po. Ayan, so at higit po sa lahat guys, uh, dito po sa Japan, may mga restaurant din po kung gusto po natin kumain. Ayan, so syempre guys, kapag matapos po tayong mamasyal, ang mga Hapon mahilig talaga din po silang uh, matikman po yung iba't ibang mga luto. Ayan, so nagpapahinga. Ayan po. So alright guys, pakita ko lang po sa inyo yung mga uh, gustong bilhin ni Kindness dyan. Ayan, so yan po is uh, pipino. Ayan, parang pickles po siya. Ayan, and then yan naman po is yung ating banana chips po. Alright, ayan po. And then yan po guys, uh, isa sa mga napili din po ni Kindness.
Ito po ay giniling and then marami po siyang bawang. Ayan. So ang mga Japanese po talaga guys, mga healthy foods po talaga ang kanilang mga uh, binibenta. Uh, lalo na po sa maraming mga tao dahil ang mga Japanese po talaga guys, yung parang naghahanap sila ng kakaiba rin pong lasa, at the same time healthy po rin po siya. So ito naman guys, ayan, so ipagpatuloy ko lang po dito sa paglilibot para kung sakali man na uh, may mga gustong uh, pamasyal po dito, lalo na po sa mga kababayan ko po dito sa Japan. So ito po ay pinapakita ko lang po sa inyo guys bilang guide din po na uh, hindi lang naman po ang mga parang mga souvenir or mga biscuits, mga cupcakes at ano pa man. So dito po rin po guys, uh, pinapakita ko lang din po yung mga gulay, iba't ibang mga produkto na gawa nila, mga sarili nilang timpla. Ayan, na gusto po natin na matikman, okay? So yan po guys. Ayan, iba't iba po, uh, may mga radish. So ganito po sa Japan guys, ang style po nila. So actually hindi ko pa po kasi na na-try kung paano po gawin talaga ito. Pero uh, nagtatagal po yan guys. Kahit ilagay mo lang sa refrigerator, ulam na po iyan. Ayan. So ito po ay napaka-healthy po ito ng mga pagkain. Ayun, kung napansin nyo po, mga gulay po talaga siya. Kaya lang po may parang mga timpla na po siya guys. Ayan. So parang nagiging salad na siya. May mga timpla at kanin na lang po. Alright, kompleto na ang pagkain niyo po. Okay, so yan guys. At ito naman po ang isa sa mga share ni Kindness. Kapag nagbibenta po sila dito guys, katulad po niyan, may mga uh, picture po sila kung ano ba po yung uh, style sa loob. Dahil nga po nakabalot po by boxes po siya. Ayan. So yung iba naman, katulad po niyan, gusto mong bumili po ng ipa-isa-isa. Ayan. So depende sa gusto niyo po. Meron din naman po hindi nakabox. Ayan po. So pira-piraso lang din po ang pagbabayad. So depende na po guys sa atin kung ano po yung gusto natin. Okay? So gusto ba natin yung nasa box or mga ganitong klaseng pagkain, iba-iba po ang laman. Ayan. So at ito naman po guys ngayon is, ayan. So naintriga na naman si Kindness guys dahil pati prutas po, ang galing po ng ano nila, diskarte po dito kasi uh, namangha po talaga ako guys kasi pati mga gulay talaga, mga kung paano nila yan uh, ginagawa, mga sariling produkto po nila. Ayan, so lahat po halos dito is naka-display at binibenta po nila. Ayan, so yun po yung mga unang nakuha ko po kanina guys. Iba-iba po, marami po siyang uh, klase-klase po na gusto po natin, okay? So yun guys, at syempre ayan po, nabighanin naman si Kindness guys kasi sa mga lagayan pa lang guys, parang nasa Pilipinas lang po, okay? Ayan po. So mga ano yan guys, parang mga chicharon, iba-iba po, mga seafoods, and then ginawang chicharon, depende na po sa uh, kung paano nila yan uh, gawin at depende rin po sa mga gustong uh, mamili po yan guys. So sadyang nilagay po nila yan sa gitna para uh, mas madaling mapansin po talaga siya sa mga namimili. Okay, ayan. At pinakita ko lang po sa inyo guys ang kabuuan po ng tindahan na ito. Ayan. At syempre, may honey rin po sila dito na produkto. Ayan. So, papakita ko lang din po sa inyo guys. O, diba, gandang-ganda po si Kindness. At syempre, binuksan ang binuksan ko pa po talaga. Dahil nagustuhan ko rin po siya guys. Ang cute po talaga. Uh, lagayan po siya ng honey kung gusto po natin. So, may mga box rin po siya guys kung gusto po natin yon. Ayan po. So, pinapakita ko lang po sa inyo ang uh, isa sa mga produkto nila, ang honey, at may candy pa na honey. Alright? Ayan po. So, talagang ang daming produkto po ng Sekigahara na pwede natin na uh, mabili dito. Ayan. So, actually guys, hindi lang naman po sa Sekigahara ang display dito. May iba rin pong lugar na kung saan ginagawa po ang mga souvenirs. Pero ano pa rin, sa liguan mo.
ドラフルーツ全部さんびゃくえんです。よかったら、ね、半額です。
Ano na siya?
Mm.
Kadagan mo ito?
これね、ありますよ。全部、全部さんびゃくえんですよ。やっぱ。
Wala ka ng candy.
え、ま、マンゴー、イチゴ、全部、それで、はい。
<laughs> three hundred yen daw.
全部さんびゃくえんですよ。はい、よかったら見てください。はい、どうぞどうぞ。はい、見てください。え、すべてさんびゃくえんです。
Layla.
<laughs> マンゴー、はい。
Mango. May mango.
Tomato.
For three hundred yen.
はい、どうぞ。
Ito ka rin onion.
え、ぜ全部さんびゃくえんです。
Saan siya? Papaya?
Mm.
パパ、パパイヤも、はい。
Papaya.
はい、さんびゃくえんです。
Oh.
よかったら見てください。
Di ko isa tapos ko oh.
Yan na lang.
Ito pong ano mango isa.
Isa ko lang.
Mm.
はい。
Guys, bili tayo ng papaya.
<laughs>
Yung mango.
<laughs> Yes ka?
いいです。はい。
<laughs> Ito, mango.
マンゴーと。はい。
Ah, iyo, 大丈夫。
あ、いい。
Ah.
じゃあ、ろ、ろっぴゃくえんね。
はい。
Papaya and mango des.
<laughs> やりました。
Hmm.
はい。
Hi.
はい、せんえん。はい。はい。じゃあ、こっちに、じゃあ、えっと、よんひゃくえんね。はい、いいですか。パパイヤとマンゴーね。
Arigatou gozaimasu.
どうもありがとうございました。すみません。ありがとうございます。
Guys, ano, first time ko makatikim nito eh, papaya and mango. Eh,
Hmm? May Golden Buddha.
oo nga no. Ganda no. Ah, maganda pala ito pag ano, pag may tubig siya. Kasi may ano pala siya, may hawak siya na bote. Kaya pala may ah, ano dito, tubig sa baba. Ayan. Siguro hindi nila pina-under ngayon, pero malakas yung ano ng tubig niya. Alright guys, at ito po yung aking isa sa mga na-share naman po sa inyo. Yan, kasi dito po sa Japan, kapag namamasyal po kayo guys, after talaga nun may mga parang katulad po nito, pinakita ko po sa inyo. Ayan. So dito po ang mga souvenir. So nung namasyal si Kindness, sa unang upload ko po, dito po tayo pumasok. Ayan, pakita ko lang po sa inyo ngayon. Ayan, so dito po ako pumasok noon, namasyal po ako sa unang na-upload ko po. And then, after nun, kasi sa ticket namin may three hundred yen po na binibigay each person po para ibili natin dito sa uh, mga, ng mga souvenir po. Right? Yan po at uh, maraming maraming salamat po sa iyong panonood sa kung saan bumili po si Kindness guys ng pasalubong rin po sa aking unika iha at iba-iba pong mga pagkain na gusto din namin matikman. Ayan. At ibinahagi ko rin naman po sa inyo guys. Right? So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Bye guys!